Magandang hapon po mga FarmVin. Dito po tayo sa bayan na po, sa Barangay Magsaysay po. At tayo po ay namimili po ng ating mga gagamitin po sa kulungan ng baboy. Marami po tayong mga pinamili yan. Shoutout nga po pala kay Tito Tita sa Las Vegas po. Magandang hapon po.
Salamat.
At natutupad po yung mga pangarap ni Mami na ano, maggawa po ng kulungan po ng mga inahin po. Dito tayo, nandito yung mga pangarap.
Hmm.
Si Mami po, May, kasama po natin.
Hello po.
Yan, Otoy. Otoy, magandang hapon, Otoy.
<laughs>
Yan po, si Itay. Itay po, Itay. Magandang hapon po, yan. Kasama po natin. Yung tubo, Otoy, may tubo.
Meron.
Ah, hindi
Saan lalagay?
Asa po ba yung resibo niyo?
pa tapos. Ay, yung resibo.
Nandun kay ma'am. Nandun. Ay, ito pala. Ay, wala pala check dito sa
Simento po muna ang ating kinakarga rin po. Ayan po yung 10 pirasong simento po muna. Kumbaga po yan po muna yung mga ano, unang order po natin. Baka po magawa sa isang araw, ay di may simento na po tayo. Lima itay, lima po. Opo. Tapos yung tubo sa bubong na lang po. Yun po yung tubo na gagamitin po sa ano, kulungan po natin inahin. Gagawin po ni Bayaw po.
Gabok.
Yung media daw.
Ha?
Media. Ano ba media?
Alin?
Media siguro.
Nagbili ka ba ng ganon?
Alin po? Angle bar. Hindi pa.
Hmm, hindi. Yung angle bar pala ay parang gusto ni Tutoy ay stainless ang gagamitin.
Oo, meron din yung ano. Saan?
Doon paglalagyan ng patungan ng ano.
Ang plastic.
Mm. May plastic matting din pala dyan. Medyo ano nga lang.
Pare, 3/4 ito po ating ano, 3/4 tsaka 1/2 lang po yung nabili natin.
Para sa Bartolina.
Ayan pala, ito, ang daming naklista, no?
Apo.
Ay, ito pala. Ah, hindi ba yan yun?
Asan ba?
Ay, wool pala yan.
Ayun, manipis. Ano ito yung mga nakalista?
Ito po, tapos yung 10 mm po natin, tsaka 9 mm pin.
Tubo. Oo. Ayan po pala. Oh.
Oh, kaya baka ito.
Sige, sige, sige. Sa bubong na lang. Ah, sa bubong na kaya ako.
Kakawadan pa yan ah.
Sa bubong ako, ano?
Bubungkusin dun sa taas.
Sa bubong na lang ako.
O, ikaw.
Wala pa yung kawad.
Nandun, ginagayak.
Ano yan, ano yun?
Ha?
Ay, susutan na doon.
Nandyan din
Ano yan? Ano ito?
Yung mga pako-pako.
Kailangan doon, ano?
Pako. Naikarga na pala.
May
Ano na lang wala? Kawad. Baka nandito sa loob. Tatanungin ko. Oy, tatanungin ko yung kawad. Okay na.
Okay lang ba isama si tita?
Ewan ko.
Okay,
<laughs> Hi! <laughs> Hi!
Hello po.
Yung kawad.
Sabay ganun.
Naandun yung kawad sa kahon.
Yan ang lapat.
Teka, ma. Ay, hindi ko pa ba yan eh?
Yung 2 kilo.
Ay, wala pa, wala.
Wala pa.
Naman ang baba.
<laughs>
Ay, why?
Hi. Ang aking magandang kaibigan. <laughs>
Hello?
Iwan na muna yung
May stainless din po bang ganong angle bar?
Meron.
Anytime laging may available din. Ah, ganun.
Magkano stainless?
316 by 1.5 at saka ito.
Me, magkano stainless po ate?
Ha? Magkano po?
Tita.
Medyo mahal, pero kaya mo.
Kaya mo. <laughs> Kaya.
Laging kaya.
Pagpapatungan nung ano ay plastic matting.
Yan, mating. Ah, mating pala.
Oo, kuya.
Marami pa kaming mabibili.
Kasi hindi yan kakalawangin. Lifetime na.
Marami pang bibilihin na kulang. Uutay-utayin lang.
12 po ate, 12. Okay, 12 ano? Tatlo pa.
15 po, ang media po ay 15.
Opo. Tatlo pa ate.
Ilan na yan?
12. Tatlo pa.
Tapos yung malaki, kumpleto na.
Oo.
Binilang mo.
Yung ginagawa ni Mrs.
8.
mo sa inyo. Nag-aalaga ng baboy.
Wala.
Di mataba na siya.
Si cellphone.
Sexy pa naman yun.
<laughs> Nung matuto mag-cellphone ay, cellphone na lang siya. <laughs> Yung panahon daw nila walang cellphone ay.
Sexy pa naman. Yeah.
Thank you po.
Thank you.
Bye-bye. <laughs> Tulala na oh. <laughs> Palis na po kami. Salamat.
Sige, okay na po. Tita, salamat po.
<laughs> Nag-thank you naman po.
Sige, tara. Okay, salamat tita.
Oh, gagamitin mo. Saan na tayo?
Pauwi na po. Pauwi na. Yan, kompleto na po. Semento, level po natin, mga wire po. May pids po tayo dyan. Tapos yung PVC natin, ari po yan, no. Panghaligi po yun, PVC natin. Tapos mga kabilya. Kompleto na po. Paahon na po tayo. Ah, nawasan na po mga bata, oh. Alas 4:30 na po. Toy! Kaway, otoy, kaway, toy! Oy! Otoy, kaway, otoy, kaway, otoy! Hey! <laughs> Sige, otoy. Ay, kalamyas po, oh. May bunga, oh.
May kasama yan pang ano ah, ulo.
Saan kayo namili niyo?
Sa bayan.
Sa bayan na.
Bayan lang.
Dito na po. Oh. Tinitesting po yung welding machine.
Nagbili po si Daddy welding machine.
Ano to? Good, hindi.
Nabili kayo?
No.
Oo.
Sa tubi.
Toby, baka naman.
Tubi.
Toby.
Aba, nasan?
Tubi!
Baka
Aba.
Lahat po tubi
naman.
Ah, mayroon na.
yan.
Ano ba si Toby?
Para sa baboy.
<laughs>
Saan kayo namili niyo?
Sa bayan nga.
Bayan sa Toby, ate.
Saan tubig?
Tabi ng, malapit sa ano.
Sa LCC?
Oo.
LCC kay Bijusan.
Ah!
Oh, Toby.
Tubi, tubi ang resibo.
Ay, kompleto. Oh, may eskwela. Ay.
Hindi ka nagkuha na eskwela, nagkuha ako.
Hindi. Ano kaya maging pantay kayang gagawin?
Ayan, dyan po natin makikita kung siya yung magaling
Yung project, baka tabingi.
Magkakarpentero ka na ba?
karpintero.
Ay, kompleto eh.
O, ano masasabi?
Ay, hindi tabingi. Otoy, ano ito eh?
Magkano bili doon sa...
Level bar.
Saan?
Hindi magnet kaya yan, kuya.
799.
Wala.
Ha?
Oo, wala.
May ano?
Hindi magnet.
May magnet?
Ah!
Aba, may level.
Local.
Hindi na itatabingi.
Pare ko iba na yata ang ano't karpentero na ah.
<laughs>
Meron ding ano.
Gaga.
Oo, gamit ba kayo ng karpentero, welding machine?
Ay, pampakyaw yan. Malapad eh. Otoy, pampakyaw.
Dadalhin na ninyo yan. Grabe, big.
Iwanan yan dito, oh.
Welding machine ito, dyan muna.
Sila mo nang gagamit yan, ah.
Gagamitin niyo yan. Aray lang po nadalhin ko ito, mga ito.
Anong masasabi mo, Toy?
Maganda daw po, original po.
Maganda o pangit? <laughs>
Original daw. Ilan dadalhin ito? Meron kayong gamit dito ano?
200 ang
Toy.
Nakabili agad ganyan, hindi mo na agad tinanong yung dalawang magwi-welding ano.
Hindi.
Ay, ang bilin. Pag daw mahal pa sa, mataas sa 5,000, wag bibili. Ay, ano gagamitin? Magagawa ng Bartolina, walang gagamitin. <laughs>
Mga gamit ng wala.
Ano nga, wala na.
Sana yun ang minanang mo.
Welding rod oh. Pagkakadami nito.
Asa na yun?
Ang aming karpintero, hindi mapakinis yung pinapakinis. Sabi ko, pakinisin, hindi mapakinis. Kasi walang ganun. Di bumili ako.
Wala, Rodila.
Walang rodila.
Saka ito, dalhin natin.
Oh, ganda ng pang-ipit.
Ayusin mo ang ano't baka yung mga laglag sa daan.
Ah, balik ko yung, ayan.
Oh, bukas mo na yung dalhin, kuya.
Ba't di pa bukas? Bakit ba?
Para nasa jeep.
Kasabay niyang page.
Oo nga.
Hindi, makuha ko ng page lang ang dalawa. Dito na ito.
Oh, kaya nga, sa unahan.
Oh, testing mo.
Ayun, tubo to. Ating ibaba to. Yung mga tubo to, gagamitin nyo eh. Gabi na po mga FarmVin, hapon na po. Tayo po'y paahon na. Yung po ibang mga pinamili po natin nasa Bamban po. Tayo na lang po maahon bukas. Pati yung lahat ng pinamili. Ang dala po lang natin ay feeds po. Yan o.
Dito sa Taguno.
Oo, yun lang. Mga ganyan, palayan. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama suporta.
At ingat lagi, God bless po. Maraming salamat po. Salamat po kay Tito Tita. At tayo po ay nagsimula ng mamili. Salamat din po kay Tay. Yan.
Ay, laging nakasuporta sa aming project.
Oo. Project po. Bagong project po tayo. Papakain pa tayo ng mga alaga pagdating. Uy. Malapit na naman po.